twelve signs na may gusto sa iyo ang isang lalaki at anong dapat mong gawin. Hi girl! Curious ka ba kung may gusto sa iyo ang isang guy? Minsan subtle lang sila, hindi diretso, pero kita sa galaw, sa tingin at sa effort. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang twelve klarong signs na attracted sa'yo ang isang lalaki at higit pa dyan, sasabihin ko rin kung anong dapat mong gawin kapag napansin mo na to. Kaya make sure na panoorin mo to hanggang dulo para hindi ka ma-left unread sa sarili mong love story. Don't forget to like, subscribe, and share sa mga friends mong curious din. Ready ka na ba? Let's go! Sign number one, lagi siyang may oras para sa'yo. Walang lalaki na busy kapag gusto ka niya. Kahit gaano ka busy sa work or school, magme-message yan, mag-aaya lumabas, or tatawag kahit sandali lang. Anong dapat mong gawin? Ipakita mong na-appreciate mo yung effort niya. Pero huwag agad masyadong available. Keep your schedule balanced. Give back the attention slowly but surely. Sign number two, nakikinig siya kahit sa maliliit mong kwento. Kung natatandaan niya yung paborito mong coffee order, birthday ng aso mo, or kwento mo last week, girl, interesado talaga yan. Anong dapat mong gawin? Magpasalamat ka subtly. Pwede mong sabihin, "Uy, naalala mo yon?" With a smile. This affirms his efforts at pwedeng maging opening para sa deeper connection. Sign number three, protective siya kahit sa maliliit na bagay. Nag-aalala kapag gabi ka na umuwi, nagre-remind uminom ka ng tubig, or nag-o-offer ng payong pag umuulan? Clue, yan. Anong dapat mong gawin? Say thank you. Ipakita mong you notice his concern. Pero kung gusto mong itest pa, observe kung consistent siya sa care kahit wala siyang makukuhang kapalit. Sign number four, nahihiya. Pero naglalakas loob lumapit. Shy type siya pero sinusubukan pa rin niyang kausapin ka, tumabi sa'yo, or mag-chat. That's bravery powered by attraction. Anong dapat mong gawin? Be friendly, smile back, make him feel safe. Kung gusto mo rin siya, give small signs na okay lang sa'yo yung approach niya. Sign number five, nakakahanap siya ng reason para makasama ka. Group hangout? Lagi siyang nandun. Bigla siyang sumusulpot sa mga lugar na madalas mong puntahan. Anong dapat mong gawin? Mag-observe ka pa. If lagi siyang around, test by inviting him one-on-one. Kung game siya, that's confirmation. Sign number six, nakikipag-eye contact. Nang matagal. Yung tingin na hindi lang basta tingin, parang sinisilip ang kaluluwa mo. Girl, mahirap itago yan. Anong dapat mong gawin? Look back, smile, then look away. That's flirty but classy. Tingnan kung uulit pa siya ng eye contact. Sign number seven, ginagaya ka o nakaka-relate sa lahat ng sinasabi mo. Kapag pareho na kayo ng mga hilig or sinasabi niya, Ako rin. Sa halos lahat ng kwento mo, effort yan para maging closer. Anong dapat mong gawin? Maging totoo ka pa rin. Don't fake interests. Pero open up more para makita mo kung genuine ba talaga ang pagkaka-relate niya. Sign number eight. Binibigyan ka niya ng compliments na personal. Hindi lang ang ganda mo, kundi bagay sa'yo yung kulay na yan, o ang saya mong kasama. Ibig sabihin, nanonood talaga siya. Anong dapat mong gawin? Accept compliments with a smile and short thank you. Huwag na huwag mo itong i-downplay, important sa kanila yon. Sign number nine, curious siya sa personal mong buhay. Tatanungin ka tungkol sa family mo, dreams mo, kung anong gusto mong gawin sa buhay. That's deeper than small talk. Anong dapat mong gawin? Mag-open up ka ng konti. Pero leave a bit of mystery, don't tell all. That makes him want to get to know you more. Sign number ten, halatang masaya siya tuwing kasama ka. Laging nakangiti, para kang sunshine sa araw niya. That look? Hindi yun fake. Anong dapat mong gawin? Kung gusto mo rin siya, spend more time with him. Create shared memories, pero kung hindi mo type, be kind but honest. Sign number eleven, nakikita mong nag-evolve siya dahil sa'yo. Nagiging better version siya ng sarili niya dahil sa presence mo. Maybe nagsimula siyang mag-ayos, magplano sa future, or magbago ng lifestyle. That's impact. Anong dapat mong gawin? Motivate him gently. Pero bantayan kung consistent siya. Real change is long-term, hindi pa cute lang. Sign number twelve, hindi siya umaatras. Kahit may konting pagsubok. Kapag hindi siya nanlamig kahit may misunderstanding or busy ka, may depth yan. Hindi lang crush, kundi tunay na interest. Anong dapat mong gawin? Appreciate loyalty. Open up and clarify issues calmly. Ganyan nagsisimula ang healthy communication. Bonus tip, ang totoong lalaki, hindi lang palihim. Eventually, umaamin din yan. So, habang hindi pa siya umaamin, enjoy mo lang ang journey. Pero stay smart at wag muna mag-assume agad. Ayan na, Queen! twelve signs na may gusto sa'yo ang isang lalaki at kung anong dapat mong gawin. Remember, ang attractive woman is also emotionally smart. Kung nagustuhan mo ang video na to, click like, hit subscribe, at i-share mo na rin sa mga kaibigan mong marupok minsan. Kita-kits ulit sa Usapang Babae kung saan ikaw ang bida!